Ya ya ya. Siat ya. Habis paling. Gebu. Sasayaw na yan sa na yan Kapag sa na lang sasayaw, na music. Yes. Oh. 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 music Music At gusto ba, ano? love song Para yes. kung uh, 30 minutes yes. Ready na ba? hindi ako sa dito? O ready na daw sila thank you very much